Hi guys! Welcome back sa ating panibagong video. By the way, this is MadTech. So ngayon guys ay i-share ko lang sa inyo guys, sa mga bago lang kumuha ng loyalty card. So alam naman natin na ang ating loyalty card guys ay pwede rin yung maging ATM. So depende na yan sa inyo kung naka AUB kayo or naka Union Bank ang inyong loyalty card. So dalawa kasi yan sila. Pag AUB kayo guys, so meron lang akong i-share sa inyo na pag AUB kayo, pwede na kayong mag-change PIN, hindi na kailangan pumunta sa ATM machine ng AUB sa inyong mga loyalty card. I-install nyo lang tong Hello Pag-ibig apps nila. So ngayon guys, powered by AUB na to. Eh, ang gagawin nyo lang guys, halimbawa nakakuha na kayo ng bagong loyalty card. So kasi hindi nyo pa siya na-change PIN or na-change password. Ang gagawin nyo lang is pagka nag-install kayo ngayon ng Hello Pag-ibig app, mag-register kayo ngayon. So kinabukasan, kung anong oras kayo nag-install, anong oras kayo nag-register at approve na ang inyong registration dito sa Hello Pag-ibig app, pwede na kayong mag-change PIN ng inyong loyalty card. So hindi nyo na kailangan pumunta sa mga AUB na ATM machine. So ang gagawin nyo lang, halimbawa ito, nakapag-register na ako and then na-approve na rin nila yung aking registration. So itatry ko ngayon mag-change PIN ng aking loyalty card. So powered by, kasi naka AUB yung loyalty card ko, hindi siya naka Union Bank. So ito. So open lang natin yung Hello Pag-ibig app natin. And then dito guys, yung username dito is yung mobile number. So dito guys, naglagay na lang ako ng picture kasi yung recording ko is naka-black siya. So hindi ako nag-black screen yan, kundi mismo yung pang-recording screen ko, siguro sa security purposes. So kung makikita nyo sa picture, ang i-click nyo dyan is yung may loyalty card. So pag na-click nyo na yan guys, mapupunta kayo dun sa may loyalty card ninyo, and then titingnan nyo sa may bandang baba, meron dyan nakalagay na change pin. So pag pinindot nyo yung change pin na yun, automatic guys, may mag-a-appear na inbox. And ilagay nyo lang yung pinaka new pin niyo dito. Lagay nyo lang yung new pin ninyo and then i-confirm nyo lang and then click nyo lang yung continue. So yun lang guys, kung makikita nyo dito, your pin has been changed. So okay na, and then click nyo lang okay.